Pagpapatuloy habang gumagala siya sa silid-aklatan, naalala niya ang mga pangunahing kaganapan na mangyayari sa hinaharap. Gayunpaman, napagtanto niyang hindi niya matandaan ang bawat detalye. Pagkatapos ng lahat, siya ay tao lamang, at nais niyang magkaroon ng kasanayan upang matulungan ang kanyang memorya. Ang kanyang atensyon ay nahuli ng isang kumikinang na bagay. Pagtingin niya nakita niya ang malaki at nakakaintriga na libro na hinugot niya mula sa istan. Ipinapaalam sa kanya ng system na ito ay isang libro mula sa ibang mundo. Naalala ni Suho na, noong nakaraan, isang linya ng text ang lalabas sa tuwing susubukan niyang kumuha ng impormasyon mula sa aklat. Mayroon din dapat na kakaibang paraan upang makipag-ugnayan dito, kaya inilagay niya ang libro sa kanyang ulo, inaasahan ang isang reaksyon, ngunit walang nangyayari. Nalilito, nagtataka siya kung bakit hindi ito gumagana gaya ng naaalala niya. Sa sandaling iyon, nag-pop up ang isang notification ng system, na nagsasabi na ang library ng mga alaala ay nagkaroon ng interes sa kanyang kwento. Pagkatapos ay ibinunyag ng sistema na ang aklatan ng mga alaala ay nag-iimbita sa kanya. Nagsimulang umilo ang libro, at bago siya makapag-react, nadala si Suho sa ibang mundo, binati siya ng system sa aklatan ng mga alaala. Sa silid aklatan ng mga alaala, nagkakaroon ng kakayahan ng isang tao na alalahanin ang lahat ng kanilang nakita o narinig, maging ang masakit at nakababahalang mga karanasan. Karaniwan, ang pag-iisip ng tao ay kayang tiisin ang kahirapan dahil sa mekanismo ng pagkalimot, ngunit sa pagkakaroon ng kasanayang ito, ang isang tao ay natali sa sumpa ng memorya. Ang orihinal na may hawak ng kasanayang ito ay ang manager ng Hexagon Guild, isang dating empleyado ng Korean Hunter Association. Natisod niya ang husay habang nag-aaral sa mismong silid-aklatan na ito. Aalis ng pahinga, gagamitin niya ang libro bilang unan sa pagtulog, na hindi komportable na sinabi na maswerte siyang nakuha ang kasanayan ng hindi sinasadya. Napangiti si Suho, dahil nakuha niya ang impormasyong ito salamat sa kanya, kaya kailangan ko siyang bilhan ng mail kapag nakita ko siya sa susunod. Habang nakatayo si Suho, may lumabas na system notification, na nagtatanong kung gusto niyang ibigay ang kanyang kwento sa library ng mga alaala. Sinasalamin niya ang napakalaking pag-alala na ibinibigay ng kasanayang ito, na napagtanto na sa pamamagitan nito, mababawi niya ang lahat ng kanyang mga alaala at ang orihinal na kalinawan ng mga ito. Ang mga alaala ay natural na kumukupas at nababago sa paglipas ng panahon, ngunit upang tunay na makuha ang bawat detalye ng tumpak, nauunawaan niyang dapat niyang makuha ang kasanayang ito.
Pagkatapos ay kinukumpirma ng system na ang kanyang kwento ay tinanggap, at ang library ng mga alaala ay nagsimulang idokumento ang kanyang mga alaala. Pinagmamasdan ni Suho ang kanyang katawan na tila natutunaw sa mga piraso ng papel, na napapaligiran ng isang pag-ikot ng mga titik. Ang mga titik ay nagkalat at nahulog, at ang sistema ay nagpahayag na ang silid-aklatan ng mga alaala ay binuksan sa kanya. Taglay na ngayon ni Suho ang kakayahang Library of Memories A Grade. Iimbak ang lahat ng nakita at narinig niya sa loob ng library na ito at i-access ito sa tuwing kailangan niya. Napansin niya ang kakaibang sensasyon ng proseso ng pag-record, malamang dahil sa ilusyonaryong katangian ng espasyo. Dahil gusto niyang subukan ang kanyang bagong kakayahan, tumutok si Suho, huminga ng malalim, at pumikit. Kapag binuksan niya ang mga ito, kumikinang ang mga ito habang dinadala siya pabalik sa sandaling pinagtaksilan siya ng kanyang partido. Ramdam niya pa rin ang hilaw na emosyon mula noon, sama ng loob, galit, at pagtataksil. Nananatiling nakaukit sa kanyang alaala ang mga makasariling traidor na sumasabotahe sa pagkakataong isara ang gate para lamang mailigtas ang sarili. Inis na inilipat niya ang kanyang pag-iisip upang maiwasang magtagal sa masasakit na sandali. Biglang may napansin si Suho na bago sa system, iniisip kung ano ito. Ipinapalam sa kanya ng system na, bilang unang nakarating sa kaharian ng Transcendent, inaalok siya ng isang natatanging pagkakataon upang lumakas. Inanunsyo nito na nireboot nito ang system para sa player sa Suho. Nalilito sa pag-reboot ng mensahe, nakita niya ang kanyang sarili na bumalik sa silid-aklatan ng mga alaala, nakatayo sa katahimikan at nagtatanong kung talagang naibalik siya ng system sa nakaraan. Inaalala na dati niyang natamo ang estado ng Divine Sword Unity, at nakuha ang kanyang unang S S grade skill. Napagtanto ni Suho na ang pag-abot sa Transcendent Realm ay nag-trigger ng hindi inaasahang pagkakataong ito. Nakakabigla ang mga implikasyon, na nag-uudyok sa kanya na magtaka kung ang kanyang pagbabalik sa nakaraan ay higit pa sa nagkataon lamang. Ilang sandali pa ay dumating na si Suho sakay ng taxi. Sa kanyang paglabas, napag-isipan niya ang katotohanan na anuman ang dahilan ng kanyang pagbabalik sa nakaraan, ang pinakamahalaga ay nagkaroon siya ng pangalawang pagkakataong ito. Hindi lang niya mapipigilan ngayon ang sarili niyang mga kasawian, ngunit makakatulong din siya sa pag-iwas sa paunang alon ng mga hindi inaasahang paglaganap ng gate na nagdulot ng hindi mabilang na mga casualty.
Sa kaalamang ito, nag-isip siya kung maaari pa ba niyang masakop ang mga tarangkahan ng mas mabilis sa pagkakataong ito, determinadong hindi mag-aksaya ng anuman sa kanyang mahalagang oras. Nakatayo sa harap ng matayog na gusali ng Nexus, ang pinakamalaking pribadong Hunter Academy sa bansa, tumangala si Suho ng may paghanga, sa pag-aakalang ito ay kahanga-hanga tulad ng sinasabi ng mga tao, na napagtatanto na kakailanganin niya ng malaking pondo para sa kanyang mga plano sa hinaharap. Napagpasyahan niya na ang akademyang ito ay magiging isang magandang lugar para magsimulang kumita. At sa loob ng gusali, sinalubong siya ng isang receptionist, na magalang na nagtanong tungkol sa kanyang layunin. Ipinaliwanag ni Suho na gusto niyang makipagkita kay Director Kim Soo-e, na tinanong niya kung mayroon siyang naka-schedule na appointment. Sumagot siya na wala ngunit may mahalagang bagay siyang dapat pag-usapan. Humingi ng paumanhin ang receptionist, na ipinaliwanag na ang mga pagpupulong sa direktor ay nangangailangan ng advanced na pag-schedule. Iminungkahi ni Suho na magpasa na lang siya ng isang mensahe, na binanggit na narito ang solong mananakop ng Sindirom Station Pre-Catastrophe Gate. Makalipas ang ilang minuto, pinapasok si Suho sa opisina ng direktor, kung saan nagpakilala ang isang babae bilang Kim Soo-e, ang direktor ng Nexus Academy. Yumuko si Suho at bumati, nagpakilala na parang si Suho. Inanyayahan niya itong umupo at kilalanin ang kanyang reputasyon bilang solong mananakop ng kamakailang Sindirom Pre-Catastrophe Gate. Nagtataka, tinanong niya kung ano ang nagdala sa kanya sa Nexus. Ipinaliwanag ni Suho na naroon siya para humiling ng scholarship, dahil plano niyang kumuha ng hunter license test kinabukasan. Saglit na natahimik si Kim, pagkatapos ay nagtanong kung gaano nakatagal mula nang magising siya. Sumagot si Suho na kahapon lang nangyari, na lalong ikinagulat niya. Muli niyang kinumpirma, medyo natigilan, na siya ay isang hindi rehistradong hunter na nagising sa araw na iyon, kukuha ng pagsusulit sa lisensya ng hunter bukas, at na-clear na ang isang pre-catastrophe gate na solo sa Sindirom. Kinumpirma ni Suho, at idinagdag na siya ay sapat na maswerte upang kumonekta sa isang tao sa Hunter Association, na tumulong sa kanya na makakuha ng isang lugar para sa pagsusulit. Pagkatapos ay buong kumpiyansa niyang sinabi ang kanyang intensyon na tunguhin ang pinakamataas na posisyon sa pagsusulit, na ikinaintriga niya. Iminungkahi ni Suho na kung nakamit niya ang pinakamataas na ranggo, dapat siyang bigyan ng Nexus ng status ng isang scholarship student, kabilang ang buong suportang pinansyal.
Kinikilala ni Suho sa kanyang sarili na bihira para sa isang kumpletong rookie na kumuha ng nangungunang pwesto sa pagsubok sa Hunter, ngunit hindi siya ordinaryong kandidato. Siya ay isang veterano na nasakop ang hindi mabilang na mga pintuan. Gayunpaman, sa huli, nasa kanya ang pagpili. Ang direktor na si Kim ay nagkomento na habang ang kanyang solong pananakop sa isang hindi pa nagagawang gate ay kahanga-hanga, ang pagsubok sa Hunter ay ganap na naiibang hamon, na may average na pass rate na mas mababa sa dalawampu porsyento. Kumpiyansa ang sagot ni Suho, na nagsasabi na kung hindi siya unang pumasok, maaari niyang baliwalain ang kanyang aplikasyon, kasama ang anumang pagsasaalang-alang sa scholarship. Nagtataka, nagtanong si Soy kung bakit pinili niya ang Nexus kaysa sa iba pang prestihiyosong akademya tulad ng Hexagon at Prime. Sumagot si Suho na ito ay dahil si Nexus ay nasa isang panghihinayang sitwasyon, isang komento na nag-iiwan sa kanya na hindi mapalagay. Nagpaliwanag siya, na nagpapaliwanag na bagamat ang Nexus ang pinakamalaking akademya sa bansa, nabigo itong makagawa ng una o pangalawang lugar na nagwagi sa pagsubok ng Hunter sa mga nakaraang taon, na humahantong sa isang kapansin-pansing pagbaba sa pagpapatala. Alam ni Soy ang kanyang katotohanan sa kanyang mga salita. Kailangang magsimulang gumawa ng mga resulta ang Nexus, ngunit wala silang nakitang mga namumukod tanging estudyante na tumataas sa mga ranggo. Isinasaalang-alang niya ang mga potensyal na benepisyo kung si Suho, ang solong mananakop ng isang pre-catastrophe game, ay makakamit ang pinakamataas na marka sa pagsusulit sa Hunter bilang isang Nexus student, ang akademya ay magkakaroon ng napakalaking prestihiyo. Hindi maikakailang kaakit-akit ang kanyang panukala. Sa isang reserbasyon lamang, tinanong niya kung magkano ang inaasahan niya sa mga pondo ng scholarship. Nagtatanong si Suho tungkol sa karaniwang halaga ng scholarship para sa nangungunang estudyante. Ipinaliwanag niya na kasama nito ang buong refund ng tuition para sa taon, karagdagang thirty dollars milyon bilang bonus sa pagbati, at ang opsyon na sumali sa Nexus Guild kung gusto ng kandidato. Bilang pagkilala sa kabutihang loob ni Nexus, nagmungkahi si Suho ng halagang three hundred dollars milyon, isang figure na ikinagulat niya. Itinuro niya na kung isa sa alang-alang ang laki ng Nexus at ang mga karagdagang benepisyo para sa isang nangungunang mag-aaral, ang halagang ito ay makatwiran.
Idinagdag niya na ang three hundred dollars milyon ay isang malaking halaga para sa isang institusyon tulad ng Nexus, at kahit na nagpapakita ang kanyang pagkadismaya, hindi maitatanggi ni Kim ang kanyang pangangatwiran. Sa wakas, sumang-ayon siya, na nangangako na babayaran siya ng three hundred dollars milyon kung nakuha niya ang nangungunang pwesto sa pagsusulit. Pagkatapos ay nag-aalok siya na ihanda ang kontrata at iminumungkahi niyang galugarin ang campus habang pinangangasiwaan niya ang mga papeles. Pagkalipas ng ilang minuto, napag-alaman ni Suho ang kanyang sarili na gumagala sa malawak na bakuran ng Nexus, na nagmamasid sa sobrang laki ng lugar. Mas malaki pa ito sa amusement park, sa tingin niya. Kapag naka-enroll na, hindi na siya magkukulang ng anumang resources. Sinabi ng isang staff na kasama niya, medyo nahihilo sa paglilibot, na ang Nexus talaga ang pinakamalaking akademya sa South Korea. Napagtanto ni Suho na malamang na nagising ang lalaki mula sa kanyang pahinga at nagpasalamat sa kanya sa pagpunta sa kanya sa ganoong kalalim na oras. Magiliw na tumugon ang miyembro ng staff, na nagsasabing ito ang pinakamaliit na magagawa niya para sa isang mahalagang bisita. Noon lang, napansin ni Suho na may nagsasanay mag-isa sa outdoor field ng akademya. Bagamat hindi siya makakita ng malinaw mula sa distansyang ito, tinanong niya kung ito ay isang mag-aaral. Kinukumpirma ng miyembro ng kawani, na nagpapaliwanag na ang estudyante ay lubos na nakatuon. Training kahit sa ganitong oras. Tinawag ng kawani ang estudyante, si Dean, na pinapayuhan siyang balansehin ang pagsasanay sa pag-aalaga sa kanyang katawan. Sumagot si Dehan na bilang isang third-year student, pakiramdam niya ay kailangan niyang ipilit ang sarili niya. Ang pagkarinig sa pangalan ni Dehan ay nag-trigger ng alaala para kay Suho. Nakabuo siya ng ilang raid party kasama si Dehan sa kanyang nakaraang buhay. Noon, si Dehan ay kilala bilang nangungunang tangke sa bansa na may napakalawak na mental na katatagan at depensa. Sa kasamaang palad, ang papel ng mga purong tanker ay tinanggihan sa paglipas ng panahon. Napansin ni Suho na si Dehan ay may hawak na palakol sa halip na isang kalasag, na nagpapahiwatig na hindi pa niya natutuklasan ang kanyang tunay na kakayahan. Nakikita ito ni Suho bilang isang pagkakataon. Kung maaari siyang bumuo ng isang koneksyon kay Dehan ngayon, maaari niyang dalhin siya sa Hunter Association at patnubayan siya patungo sa kanyang mga lakas. Ipinakilala ng staff si Suho kay Kang Dehan, isang estudyante ng akademya, at nagpalitan sila ng pagbati.
Si Suho, na naramdaman ang determinasyon ni Dehan, ay nagtanong kung naghahanda siya para sa paparating na pagsubok, at kung plano niyang gamitin ang battle axe bilang kanyang pangunahing sandata. Pagkumpirma ni Dehan, na nagpapaliwanag na siya ay naglalayong maging isang suntukan na manlalaban at na, pagkatapos kumonsulta sa iba, tuldok. Tinanong siya ni Suho kung bakit siya gumagamit ng battle axe. Si Dehan na nalilito kung ano ang ibig niyang sabihin-sabihin. Ang mga ganoong armas ay kailangang nababagay sa iyong pangangatawan mula sa simula upang mahawakan ang mga ito. Nagsabi ang lalaking staff na pagdating sa mapanirang kapangyarihan, walang makakapantay sa labanang palakol. Nagtataka, tinanong ni Suho na nakatutok lamang si Dehan sa battle axe. Inamin ni Dehan na mayroon siya, binanggit na siya ay isang mabagal na mag-aaral at ayaw niyang mag-aksaya ng oras sa pagsubok ng iba't ibang mga armas. Inabot siya ng dalawang taon upang maabot ang kasanayan gamit ang battle axe ng mag-isa, at kahit ngayon, hindi pa siya masyadong sanay dito. Iniisip ni Suho sa kanyang sarili na malinaw na hindi nababagay sa likas na kakayahan ni Dehan ang battle axe. Iniisip niya kung ang pagtitiyaga ng Dehan ay dahil sa pagpupersage o katigasan ng ulo, na tila ba sa simula pa lang ay naisipan na niyang lumipat ng armas. Nawala sa pag-iisip, ipinatong ni Suho ang kanyang kamay sa kanyang noo, dahilan upang mapatingin sa kanya si Dean at ang staff member na nalilito. Nagtatanong si Dehan kung may mali. Sinasalamin ni Suho na nakakagulat kung paano maging ang pinakamalaking akademya sa bansa ay maaaring maging maluwag at gumabay sa mga mag-aaral. Ipinaliwanag niya na nag-iisip lang siya ng alternatibong diskarte para sa Dehan. Iminumungkahi niya na ang Dehan ay dapat pumili ng sandata na natural sa kanya, dahil ang lahat ng mga manlalaro ay tumatanggap ng mga pagsasaayos ng istatistika, na tumutulong sa kanila na umangkop sa kanilang mga napiling armas. Dehan, naiintriga, nagtatanong kung totoo. Kinumpirma ni Suho, at idinagdag na ang kasanayan sa kasanayan ay maaaring tumaas ng mabilis gamit ang tamang armas, salamat sa epekto ng pagwawasto ng kasanayan. Gayunpaman, ang tagumpay ay nakasalalay din sa personal na kaginhawahan at karanasan sa armas. Dahil sa kung gaano katagal si Dean upang makakuha ng kasanayan sa Battle Axe, itinuro ni Suho na maaaring hindi ito ang perpektong sandata para sa kanya, na iniwan si Dehan na hindi makapaniwala. Ipinaliwanag ni Suho sa Dehan na habang ang Battle Axe ay nag-aalok ng kahangahangang mapanirang kapangyarihan, nag-iiwan din ito ng mahabang agwat pagkatapos ng bawat pag-atake, na lumilikha ng mahinang pagitan.
Kung walang mga hakbang upang masakop ang puwang na ito, ang Dehan ay nasa mataas na panganib na malabanan. Dahil sa malaking frame ng Dehan, idinagdag niya, magiging mahirap para sa isa pang tangke na maprotektahan siya ng epektibo. Dehan, na nararamdaman ang bigat ng kanyang tatlong taong pagsasanay, ay nagkomento sa kanyang pangako sa Battle Axe. Nang makita ang dedikasyon ng Dehan, matatag na nagmumungkahi si Suho ng alternatibo. Kung ang Dehan ay may tiyaga na humawak ng isang hindi angkop na sandata sa loob ng mahabang panahon, malamang na nangangahulugan ito na ang kanyang tunay na kakayahan ay mas malapit sa isang tangke. Pinayuhan niya ang Dehan na magbigay ng isang saranggola na kalasag sa kanyang kaliwang braso at isang isang kamay na bludgeon sa kanyang kanan, na tinitiyak sa kanya na ang kanyang mga praktikal na marka ay mapapabuti ng malaki sa setup na ito. Nag-aalangan si Dehan, na itinuturo na ang pagpapalit ng mga tungkulin bago ang pagsusulit ay maaaring mapanganib. Bilang tugon, tinanong siya ni Suho kung ano ang pinaniniwalaan niyang core ng anumang partido. Hulaan ni Dehan na ito ang salamangkero, ngunit itinutuwid siya ni Suho, na ipinaliwanag na ang tangke ang pundasyon ng partido. Ang papel ng tangke ay gumuhit ng agro habang ipinagtatanggol ang salamangkero at manggagamot, na nagpapahintulot sa buong partido na gumana ng epektibo. Nang tanungin ng Dehan kung sapat na ang isang kalasag, ipinaliwanag ni Suho na ang isang bihasang tangke ay dapat ding gumamit ng pangunahing sandata sa tabi ng kalasag upang pamahalaan ang crowd control. Nang makita ang lohika dito, nagpasya si Dehan na subukan ito, nagpapasalamat sa payo. Natutuwa si Suho na makita na si Dehan ay parehong matatag at handang gumawa ng mabilis at praktikal na mga desisyon. Sa pag-alis ni Dehan, ipinaalam ng staff kay Suho na hiniling ng direktor na ipagpatuloy niya ang pagpapakita kay Suho sa paligid ng akademya. Nagtataka sa malalim na insight ni Suho sa mga kontrata at diskarte sa armas, tinanong ng staff kung naroon siya bilang isang instructor. Napansin ang pag-iingat sa ekspresyon ng lalaki, tumugon si Suho na hindi siya isang instructor, kundi isang bagay na mas malapit sa isang stakeholder. Mukhang naguguluhan ang staff sa termino, ngunit bago pa siya makapagtanong, tinanong ni Suho kung handa na ang kontrata, dahil medyo matagal na ang lumipas. Sa sandaling iyon, nakatanggap ang staff ng isang tawag na nagkukumpirma nito at inakay si Suho pabalik sa opisina ng direktor. Sunod na araw sa Hunter Test sa lugar ng South Korea Hunter Association.
At sa lugar ng harap ng asosasyon ay napuno ng mga examinees at gamit ang kanilang mga espada upang makuha ang kanilang lisensya sa hunters, lahat ay hinasa ang kanilang mga kasanayan sa araw na ito at nakarating sa pinakamataas na kondisyon. At kabilang sa kanila ang taong nag-conquered ng gate ng mag-isa, na si An Suho, nakapansin-pansing pagod dahil sa sobrang paggala niya kahapon. Nasa pinakamasama siyang kalagayan ngayon.